Isang makabatang umaga po, uh, Kong Erwin at Sir Aljon. Uh, salamat po sa pag-imbita po sa Council for the Welfare of Children.
Hmm. Opo.
Opo, kasi parang uh, alarming ito, seventeen thousand only last year ang mga batang uh, naging biktima ng online sexual abuse at exploitation. Mukhang marami po ito, Usec Tapales.
Uh, Kong, yung seventeen thousand six hundred eighty-one po ay kabuuan ng reported cases. Ano? Halo-halo po yan, pero dyan sa seventeen thousand six hundred eighty-one dyan, one thousand plus yung online sexual abuse. So napakarami pa rin po yan, Kong.
Mm-hmm.
Mga ten percent po yan ang nare-report sa P N P Women and Children Protection Center. Ano? So nakakabahala po yan, kaya po binabantayan natin.
Oho. Anong uh, maipapayo ninyo sa mga magulang? Kasi ang mga bata ngayon may access na.
Hmm.
Hindi mo pwedeng uh, wag ka mag-online kasi may mga online classes. Eh syempre, yung mga password, tapos si nanay nasa office uh, or may ginagawa, hindi nababantayan.
Mm-hmm.
Well, what do you suggest, Usec Tapales, to ika nga uh, at least ma-monitor ng mga parents ang activities ng anak nila while online, sir?
Opo, napaka-importante po, Kong. Ano, uh, talaga po ang mga magulang bilang punong abala po ng kaligtasan ng ating mga anak, kailangan po, unang-una, ang mga magulang po mismo ay mag-aral ng online safety behaviors. Ano? Uh, pag-aralan uh, po natin kung ano ang responsableng paggamit ng internet.
Mhm.
Ituro po natin sa ating mga anak uh, na para i-equip po natin sila para ma-recognize kung ano yung mga harmful contents, hindi pa po akma sa kanila, ano ang mga dubious website, at huwag pong makipag-usap sa mga hindi po nila kilala. So talaga pong uh, punong abala po dapat ang mga magulang po dyan. Kaya po talagang tinuturuan po natin yung mga magulang, nagki-create po tayo kung ng awareness para po talaga maalerto sila dito sa threat ng online sexual abuse, pati yung A I-generated child sexual abuse materials.
Hmm. Mhm, mm. Yu yun na po problema dahil, ah, anytime pwede pong ma-access yan ng ating mga kabataan. Well, may nakikinig, meron naman pong hindi.
Mm-hmm.
Yun ang problema natin. Eh, alam naman na natin ang mga kabataan ngayon, mga agresibo yan eh. Ah, lahat, ah, talagang papasukin nila para lang out of curiosity, ika nga, ah, Usec.
Opo. O, nakakatakot po yan, Sir Aljon, kaya nananawagan po kami sa mga magulang.
Hmm.
Of course, the government is doing everything po, no, para talaga mag-create tayo ng awareness. We are in close coordination with the N B I and the P N P para po talaga mabantayan kung nakapasok na ba talaga itong A I child sexual uh, abuse material sa Pilipinas. Awa ng Diyos po, as of two days ago, kaugnayan po natin ng Philippine National Police, wala pa naman po.
Hmm.
Pero ito'y nangyayari na talaga sa ibang bansa. Like sa United Kingdom po, meron po mga pag-aaral dyan na ito talaga ay ginagamit po yung mga A I generation tools saka yung mga image editing softwares.
Hmm.
Tinuturuan nila na gumawa ng mga bastos na larawan ng ating mga bata. So yan po ay binabantayan natin kasi po kawawa ang mga bibiktimang mga bata po talaga, lalo na yung mga, mga, mga mahihilig pong mag-post sa social media ng kanilang mga picture.
Mhm.
Alam mo sir, uh, ang uh, meron pong uh, tayong katulong dyan when I was with the D S W D, nakikipag-ugnayan po sa atin yung United States uh, Homeland Security.
Hmm.
Nagmo-monitor sila ng mga ganyan by Aljo, lalo na yung mga coming from the United States kasi mga
Hmm.
Hello?
kliyente karamihan mga galing sa U S na mga pedophile.
Hmm. Hmm.
So binabantayan nila yan. At pag na-trace nila, nakikinig sila, binabantayan.
Hmm.
Parang mga may kasama pala dyan yung C I A.
Mhm.
So in-explain nila sa akin, pag uh, natunugan nila na kausap ng bata na kausap ng bata na uh, yung sa kabilang linya
Hello?
Hmm.
ay matanda, ay hinuhuli nila, tinitrace nila yung address ng pedophile.
Mhm.
Like I was saying, eh, merong tumutulong sa atin dyan, yung United States Homeland Security, na nagmo-monitor din po
Hmm.
Opo, opo.
pag uh, yung kanilang mga citizen ang involved dyan, mga pedophile, ay uh, tinatrack down nila yan at hinuhuli. Yo, tumutulong po sila, nakikipag-coordinate po yung U S Homeland Security sa ating pamahalaan, sa N B I,
Opo. Mm-hmm.
Hmm.
P N P at D S W D.
Mm-hmm.
Siguro isang araw kayo, baka matawagan din kayo nitong Homeland Secur- Security, U S Tapales.
Opo. Oh, no problem po, sir. Talaga pong uh, kailangan po natin ng tulong nila. Alam niyo po, uh, nag-attend po tayo doon sa launch ng Bureau of Immigration po nung two days ago.
Hmm.
Meron silang project hashtag Shield Kids for Children. Ano? So, nung nagbukas po tayo ng mga pantalan po para sa mga bisita, since nung pandemic po kasi nakasara tayo, puro internet lang ang pakikipag-ugnayan ng mga predators sa ating mga prospective victims. Pagpasok po nila sa Pilipinas, nakaabang na po ang D O J at B- Bureau of Immigration sa kanila. Kaya nire-report po nila two days ago na ang dami po nilang nahuli kumpara po doon sa mga nakaraang taon.
Ano ba yung mga top cases? Rape and acts of lasciviousness? Tama ba?
Yes, sir. Yes, Sir Aljo, alam niyo po dun sa binabanggit po ni, ni Kong Erwin kanina na seventeen thousand six hundred eighty-one cases, seven thousand five hundred plus po doon ang violation ng child abuse law natin, six thousand seven hundred plus ang rape, at one thousand nine hundred plus naman ang acts of lasciviousness.
Oh. Oh.
So sa seventeen thousand plus, sixteen thousand plus po yung tatlong offenses po na yan dun sa mga ni-report po sa P N P Women and Children Protection Center.
Hmm. Paano kinakausap?
Kaya po nakakabahala po talaga.
Kinakausap nila yung mga bata tapos nakikipag-meet sila in person?
Ganon?
May mga ganyang kaso po, nagsimula po sa uh, uh, harmful conver- uh, harmless conversation hanggang sa nakapag-send na po ang bata ng picture na hindi naman bastos, hanggang na- nag-send po ang bata ng medyo revealing na na picture, hanggang nakapag-send na po ng hubad.
Hmm.
Uh, may kaso pa po na natakot ang bata, gustong bawiin ang picture niya, nakipag-meet po dun sa matanda, nakausap, ay may napahamak pa po yung bata natin.
Oh. Uh,
May mga hinahandle po ang P N P kasong ganyan po.
ano pong mga edad ng mga batang ito? Yusek?
Nako, uh, Sir Aljo, alam mo po, uh, merong mga kaso ho kaming ganyan, mga fifteen, sixteen, fourteen lang po yung edad, kaya po nakakabahala talaga. Kaya kailangan po nating bantayan ang ating mga anak po. No? Of course, alam natin po, hindi natin twenty-four seven pwedeng subaybayan sila.
Oo nga. Hmm.
Kaya po, importanteng turuan na lang po sila kung paano po poprotektahan ang sarili nila.
Mm-hmm.
And of course, kasama na po dyan, ituro po kung saan pwedeng mag-report po ng mga ganitong klaseng paglabag ng karapatan.
Meron yata tayong hotline yan, helpline, Makabata Helpline. Ano po yun? Uh, detalye nito, uh, Yusek?
Opo, oo. Ah, meron pong nilunsad ang Council for the Welfare of Children ho noong November twenty twenty-two po ito. Tapos nire-launch namin noong October twenty twenty-three with the one four, uh, one three eight three uh, na hotline. So ito po talaga ay four digit lang ho. No? Pwede pong tawagan to kahit po anong children's concerns.
Oo.
Bullying, mental health, violence against children, pati po online sexual abuse.
Hmm.
Uh, i-report nyo po dyan. Basta bata po, kami po ang bahala.
No, okay, sige po. Alright, uh, panghuli mensahe na lang, sir, sa ating mga magulang. Opo.
Mm. Uh, salamat po Kong Erwin, Sir Aljo. Ang masasabi ko lang po para sa ating pong mga magulang at sa mga bata po, ang uh, iiwanan ko pong salita ay makabata, mahalin at kalingain ang mga bata. Basta bata, tayo po dapat ang bahala. Isang makabatang umaga po sa ating lahat.
Salamat po. Mm. Hindi naman, hindi.
Yusek Angelo Tapales.
Paano makaiwas sa online sexual abuse and exploitation, maturuan ng uh, uh, mga magulang para uh, i-cascade nila sa mga anak nila na why? Pero mga bata kasi medyo matigas ang ulo eh. Kaya dito tayo nagkakaproblema.
Mm.
Sabi ng C W C ng uh, D S W D, uh, Council for, uh, I mean, uh, Children, uh, Council for the Welfare of Children, seventeen thousand last year lang na mga nabiktima ng sexual emplo- uh, exploitation and abuse.
Hmm. Welfare.
So, paano ho ito para sa mga parents? Uh, ano ho ang ma-advise ninyo, Doktora Camille?
Ah, okay. Una-una kasi, ah, syempre, no, pag, ah, yung mga online groomers na yan, ang nakikita nila, ito yung mga tao na ba-, pagkakatiwalaan.
Mm-hmm.
So, siguro dapat ang isipin ng mga bata, eh, ang dapat nilang pagkatiwalaan mga magulang nila. Talagang kailangan i-educate din ng mga parents sa kanilang mga anak tungkol sa mga tinatawag na risk ng internet.
Hmm. Hmm.
Dahil kasi kung hindi nila naiisip na hindi po pwede kasi na ang sasabihin natin gagamitin ng mga gadgets or gagamitin yung mga kung ano mang social media platforms na as babysitters.
Hmm.
Kasi 'di ba, tayo ang iniisip natin at salpak mo yung ano na yan, yung gadget na yan, eh di parang may yaya ka na, tatahimik yung bata, hindi ka iistorbohin kung meron kang ginagawa.
Hmm.
Lalo na siguro nung panahon ng pandemya, syempre, kung ikaw ay work from home, ang iisipin mo, yung katahimikan mo na makapagtrabaho ka. Eh samantalang kung merong nakasalpak na gadget dyan, syempre gustong-gusto ng mga bata na, ayan, kung ano-ano yung nadidiscover nila. Kaya siguro yung risk ang una nilang dapat uh, im- uh, importante. At the same time, siguro palagi nilang kakausapin yung mga anak nila. Kasi alam niyo yung mga online groomers, ang nakakatakot yung, yung pag yung masyado na silang uh, nagkaroon ng trust dun sa mga tao doon. Siyempre,
Mm.
Hmm.
alam nila ang baba-baba ng self-esteem, pero ito, nagbibigay ng ano, parang ini-encourage sila. Tapos pa, yung ba kung on, mga online gamers ito, alam sila ng mga regalo, 'di ba may mga gift, may mga gifts yung mga mga gaming ano, mga mga games na ganyan.
Oo.
Siyempre parang naiengganyo sila. So napapalapit sila doon. Eh, siyempre pag sa magulang hihingi ng pera para pambili nung ano, kung ano man yung gift dun sa games, siyempre ayaw.
Mm. Mm-hmm.
Kaya talagang kinakailangan talaga kahit papaano titignan din natin. At saka may mga apps kasi na ano eh, iba-iba yung mga pangalang ginagamit, kagaya ng Discord.
Totoo po yan.
Hindi mo malalaman, meron ka na palang kausap na hindi kilala nung, hindi mo kilala, hindi rin kilala yung anak mo. Tapos pero naiimpluwensyahan.
Mm-hmm.
Hmm, oo nga.
Malaking bagay talaga na makipag-communicate. At the same time, sabihin natin na ang dapat ay yung foundation ng trust ng, sa magulang nandoon.
Oh, yun.
Alright. So, nako, maraming salamat uh, dyan. So, bottom line, kailangan nakabantay, nakatutok ang magulang sa mga bata at may access sila, di po ba, Doktora, anytime kahit nasa office sila, pwede lang silipin yung uh, ika nga account ng anak nila, baka nagla-live ang anak nila or kung ano man.
Hmm.
Tama, Doktora Camille? Is that what you're saying?
Ay, opo, opo, ano kong, dahil kasi unang-una, may mga bata ngayon as early as seven, eight, or nagko-contemplate even on suicide kasi kung minsan ng mga predators na to na parang yung kinukumbinse, sige nga, dinidare, sige nga, subukan mo nga, mga ganun.
Naku, Diyos ko po. Praise the Lord. Mm.
And it so happened, meron po talaga na, na nagpo-fulfill ng mga suicide na hindi lang attempts, talagang na, natutupad yung pag-suicide ng ibang mga bata as, as ano, ang age po ng pinakabata ay ten years old eh, na, na nadali dyan eh.
Dito na tayo talaga
Alright.
Kaya nakakalungkot po.
tututok. Mm, sige, maraming salamat po.
Oo, oo.
Uh-huh.
Doktora Camille Garcia, psychologist, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, sir.